Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
Huli ka!
Ikinulong ng Germany at Britain ang mga pinaghihinalaang espiya ng China. Tatlong German suspect ang umano'y naglipat ng military tech sa gitna ng tumataas na pag-aalala sa Europe sa Chinese espionage. Inaresto ang mga taong pinaniniwalaang mga espiya ng China, ayon sa mga anunsyo ng Germany at UK. Noong Lunes, inanunsyo ng mga taga-usig sa Berlin na tatlong mamamayan ng Aleman ang nagbigay ng intelihente sa China, kung saan sila ay nakikipagtulungan mula pa noong Hunyo 2022 ng mga teknolohiyang maaaring gamitin para sa mga layuning militar. Ayon sa UK, dalawang lalaki ang nakakulong dahil sa hinalang pagbibigay sa Beijing ng prejudicial information. Ang mga pag-aresto, na tila walang kaugnayan, ay nangyayari habang ang mga bansang kanluranin ay patuloy na nagpapahayag ng pag-aalala tungkol sa mga patakarang geopolitical at pang-ekonomiya ng China. Ang tatlong tao na nakakulong sa Germany ay kinasuhan din ng pag-export ng isang natatanging laser nang walang pahintulot, na labag sa mga regulasyon sa pag-export ng bansa. Mariing itinanggi ng Beijing ang mga pahayag na nakikibahagi ito sa mga operasyon ng espiya sa Germany, ayon sa Embahada ng China sa Berlin. Isang opisyal ng embahada ang nagpahayag sa isang email na, "Nanawagan kami sa Alemanya na itigil ang pagsasamantala sa akusasyon ng espiya upang manipulahin sa politika ang imahe ng China at siraan ang China," ayon sa ahensya ng balita ng Reuters. Ang pangunahing suspect, si Thomas R., ay pinangalanan ng federal prosecutor bilang ahente ng isang empleyado ng Ministry of State Security, MSS, na nakatalaga sa China. Nilapitan ng mga mananaliksik nina Herwig F. at Ina F., isang mag-asawang may-ari ng negosyo sa Dusseldorf, para humingi ng tulong. Nakasaad sa pahayag na nilagdaan ng mag-asawa ang isang kasunduan sa pakikipagtulungan sa isang unibersidad ng Aleman sa pamamagitan ng kanilang kumpanya, kung saan naghanda sila ng pag-aaral sa mga piyesa ng makina na maaaring magamit upang magpatakbo ng malalakas na makinang pangdagat, tulad ng mga makikita sa mga barkong pangdigma, para sa isang kontratista ng China. Ang mga suspek ay kinasuhan ng German police ng paglabag sa Foreign Trade and Payments Act, FTPA, ng bansa, na ginagawang ilegal ang economic espionage. Sinabi nila na sa hindi matukoy na petsa, bago ang Hunyo 2022, nagsimula ang sinasabing pakikipagtulungan sa serbisyo ng Estado ng China.
Batay sa mga ulat mula sa lokal na media, ang tatlo sa kanila ay maaaring maharap sa multa o pagkakulong ng hanggang 5 o 10 taon kapag sila ay ihain sa Federal Court of Justice sa Karlsruhe, Timog Kanlurang Alemanya, noong Martes. Tumitinding takot. Kasunod nito noong Lunes, idineklara ng United Kingdom na nagbigay ito ng pahintulot na usigin ang dalawang mamamayan ng United Kingdom na inakusahan ng paglabag sa Official Secrets Act sa pagitan ng huling bahagi ng 2021 at Pebrero 2023. Ang tubong Oxfordshire na si Christopher Berry, 32, at dating parliamentary researcher na si Christopher Cash, 29, ay inakusahan ng pagbibigay ng maling impormasyon sa China. Ayon sa isang pahayag mula sa Crown Prosecution Service, haharap sila sa korte sa London sa Biyernes. Ayon sa ahensya ng balita ng Reuters, si Commander Dominic Murphy, ang hepe ng Counter-Terrorism Command ng Metropolitan Police, ay nagsabi, ito ay isang lubhang komplikadong pagsisiyasat sa kung ano ang napakaseryosong mga paratang. Hinimok ng Embahada ng China ang UK na itigil ang tinatawag nitong pagmamanipulang pampulitika laban sa China at binansagan ang mga akusasyon bilang ganap na gawa-gawa at malisyosong paninirang puri. Tinatarget ng China ang bansa na marami at agresibo, ayon sa Intelligence and Security Committee of Parliament, ISC, noong nakaraang taon, at ang administrasyon ay kulang sa mga mapagkukunan, kadalubhasaan o kaalaman upang mahawakan ito. Ang pahayagan ng Sunday Times ay nagsiwalat noong Setyembre na si Cash ay pinigil para sa paniniktik habang nagtatrabaho bilang isang mananaliksik sa lehislatura para kay Alicia Kearns, isang miyembro ng naghaharing Conservative Party at ang pinuno ng Foreign Affairs Committee ng mababang kapulungan ng parlamento. Sa pamamagitan ng kanyang abogado, pinabulaanan ni Cash ang mga claim sa isang pahayag. Natukoy si Cash bilang isang empleyado ng Cairns sa mga rekord ng pambatasan mula sa simula ng 2023. Ipinahayag niya noong Lunes na hindi siya magkokomento sa mga pinakabagong kaganapan. Kailangan na walang sinuman, kabilang ang aking sarili, ang magsasabi ng anumang bagay na maaaring makapinsala sa isang kriminal na paglilitis tungkol sa isang issue sa pambansang seguridad, isinulat niya sa X. Ang pag-aalala sa pinaghihinalaang aktibidad ng espiya ng China ay lumaki sa Europa. Ang mga pag-aresto sa Aleman ay nangyari ilang araw lamang matapos maglakbay si Chancellor Olaf Scholz sa Beijing, kung saan ipinahayag niya ang mga alalahanin sa Europa tungkol sa mga patakarang pang-ekonomiya ng Beijing at ang pagsuporta nito sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Ang mga pag-aresto ay pinarangalan bilang isang malaking tagumpay para sa aming counterespionage ni Interior Minister Nancy Faeser.
Sinabi niya sa isang pahayag, "Binabantayan namin ang malaking panganib mula sa paniniktik ng Chino sa negosyo, industriya, at agham. Kami ay binigyan ng babala at binigyang pansin ang mga tao ng malinaw upang ang mga hakbang sa proteksyon ay mapataas sa lahat ng dako. Mahigpit naming sinusubaybayan ang mga panganib at banta na ito." Sa mga nagdaang taon, pinataas ng mga ahensya ng paniktik ng Britanya ang kalubhaan ng kanilang mga alerto sa mga lihim na operasyon ng Beijing.